Kasi nung una, ang talaga ng makuha natin na pananalita mula kay Sergeant Guteza, ang delivery ng pera ay kay uh, Speaker Martin Romualdez. So nung nag-uusap kami, sabi ko, oh, baka mamaya, baka hindi dapat na ganyan kagad yung issue. Tama lang naman na yung issue is the corruption issue na itong nangyari, kailangan talaga magkaroon ng uh, hustisya, kailangan ma, ma parusahan kung sino yung nagkurakot, ma- ma-file ng kaso. Pero nitong huli, nung nakita ko na si Zaldy Co at kino-confirm na niya, tugma-tugma talaga yung usapan na si Presidente, no, si Pangulong Bongbong Marcos, hindi lang kasama, mukhang siya talaga yung, kasi, di ba yung sinasabi ng iba, eh bakit niya kailangan gawin sa unprogrammed funds, di ba? Alam mo naman yan eh, pagka ikaw nag-approve ng budget, may kanya-kanyang fund sa district. Ngayon, ang ginagawa nila, pag natapos na yung G A B, yung una yung N E P, pag na-approve na nila, doon nila iangat yun sa uh, small committee, doon na sa bicameral conference, doon nila isisingit. At ito, nakapasok to sa unprogrammed funds. Dahil at that time, if you, if you recall, ang sabi ni Zaldy Co, ayaw namin tumaas ang budget ng infrastructure laban sa edukasyon. Kaya kung titingnan mo, nasa program siya. Sino ang nag-release niyan? Ang Pangulo din. So sa akin, talagang malinaw na etong uh, sindikato, hindi ko na sasabihin na ano eh, talagang nilagay nila si Zaldy Co for three years. Committee on Appropriations Chairman, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at syempre, ang Pangulo na siyang gumagawa ng budget.